Muling nanawagan si Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano para sa isang mas tutok at mas pinabilis na plano kontra stunting o pagkaantala ng paglaki ng mga bata. Giit niya, hindi lamang kalusugan ang nakataya, kundi ang kinabukasan ng susunod na henerasyon. Si Troy Gomez sa report.
Sa gitna ng kampanya ng pamahalaan laban sa malnutrisyon, iginiit ni Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano na kailangan ng ituon ang pondo sa mga lugar na may pinakamataas na kaso ng stunting na may pangmatagalang epekto sa pisikal at mental na pag-unlad ng bata. Ang tinutukoy ni Cayetano ang two point four bilyong pisong pondo para sa National Nutrition Council. Hindi naaprobahan at inilagay lamang sa second tier ng dating D O H budget. Para sa senador, malaking pagkukulang ito lalo na't may mga rehiyong lampas thirty percent ang stunting prevalence. Sa datos na inilatag niya, apat sa limang pinakaapektadong rehiyon ay lumalagpas sa thirty percent. Kabilang dito ang B A R M M, Soccsksargen, Zamboanga Peninsula at Mimaropa. Kasama rin ang Davao Region kahit mas mababa sa thirty percent. Ang solusyon, hindi lang dagdag pondo, kundi mas mabilis na pagdaloy ng tulong. Kaya iminungkahi ni Cayetano na hatiin ang pondo sa tatlong ahensya, sa D O H, D S W D at Local Government Support Fund para sabay-sabay ang aksyon. Giit niya, bawat araw na natitigil ang intervention, may batang maaaring hindi na mahabol ang tamang nutrisyon at cognitive development. Suportado rin ni Cayetano ang pagkakaroon ng National Unified Plan kasama ang D O H, D S W D, DepEd at L G Us, lalo na sa mga probinsyang higit sa twenty-five percent ang stunting rate. Kaugnay nito'y nananawagan din ang mga child rights advocate na gawing national emergency ang mataas na antas ng stunting sa ilang rehiyon ng bansa. Ayon sa kanila, hindi lamang ito usapin ng pagkain, kundi ng kinabukasan ng buong ekonomiya. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, S M N I News.